Ma'am! Ma'am, sorry po, ma'am. Ma'am, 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 sorry po. Diyos ko! Tulong! Tulungan niyo po ako! Tulungan niyo po kami! Tulong! Tulong! Ma'am! Ma'am, babalik po ako! Sandali lang po, babalik po ako. Hingi lang po ako ng tulong, ma'am, ha? Sandali lang po, ma'am, ha? Sandali lang, ma'am. Tulong! Tulong! Tulong po! Tulong! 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 Tulong po! Tulong! Tulungan niyo po ako! Tulong! Tulong!
Actually, tayo lang naman po yung nawalan ng kuryente. Baka ho may pumutok hong fuse.
Oh, eh, Lina, i-check natin yung generator at nang nakakahiya sa mga guests.
Ma! Ma! Ma'am Ana!
Carol! Carol! So, ito na pala ang bago mong racket ngayon, ha?
Before mo dumating kami, kailangan tayong tulungan.
Ano? Teka! Bes! Bes, teka lang. Ano ba nangyayari? Sino ba tutulungan natin? Saan tayo pupunta?
Oh my God! Is she dead?
Wala na akong maramdamang pulso. Wala na, patay na siya, Mami.
Ano ang nangyari sa kanya?
Aba, hindi ho namin alam. Nadaan na lang namin to dito.
Tama ka, di. Wala na siyang pulso. Oh my God! Patay na siya!
Mag-report ka sa may-ari ng resort. Sa tumawag ka na rin ng pulis.
Sige, okay.
Miss! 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 Di ba empleyado ka rito? Ikaw na kaya tumawag ng pulis?
Yeah.
Miss!
Fine! Ako na! Ako na!
Bilis, bilis!
Wait, walang signal.
Bes, ano kaya nangyari sa kanya?
Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Aksidente yung nangyari. Lasing kasi siya. Sinaktan niya ako. Hindi ko alam kung ano nangyari pero kasalanan ko.
Bes, ano pinagsasasabi mo?
Kasalanan ko.
Ako yung nakapatay sa kanya. Pinatay ko siya. Anong gagawin ko?
Huwag po kayo mag-alala sa akin. Bata pa po ako, Nay. Makakabalik pa po ako sa pag-aaral. Pero ang importante po sa akin ngayon, meron na akong trabaho. At yung unang-unang ko sweldo, Nay, mapapiyansa ko yun sa inyo. Kaya konting tiis na lang, Nay, ha? Makakaalis din ho kayo dito. Magsasama-sama pa rin po tayo.
Ang hirap. Mahirap maging mahirap. Madali kang pagbintangan, madali kang ikulong, madaling sirain ang buhay mo. Ang dasal ko lang sana, hindi kayo maging malas katulad ko. Huwag kayong dapuan ng kamalasan tulad ni nanay. Nakulong na nga yung nanay ko. Makukulong din ba ako, Bert? Makukulong din ba ako?
Umalis na tayo.
Hindi ko kaya to.
Umalis na tayo, Carol.
Hindi ko kaya. Kailangan ko sabihin sa boss ko o kaya sa mga pulis. Kasi hindi ko naman kasalanan eh. Sinaktan niya ako, kaya ko siya naitulak. Pinoprotektahan ko lang naman yung sarili ko eh. Hindi ko naman sinasadya patayin siya eh. Siguro naman pag ganun, hindi naman ako makukulong, di ba?
Tara na, umuwi na muna tayo.
Te, ba't mo kasi tinulak? Eh, lasing naman yun, di ba? Sana hinayaan mo na lang.
Hindi ko naman sinasadya yun eh. Hindi ko naman alam na mahuhulog siya dun sa batuhan. Gusto ko bang mamatay siya?
Eh, ano, may nakakita ba sa'yo?
Gusto na nga sumuko niyan eh. Nakakaloka, di ba? Carol, ano ba? Hindi ka ba nga sigurado kung talagang pagkakabagok yung naging dahilan ng pagkamatay niya? Hintay ka muna kasi. Magdasal ka. Magdasal tayo. Pagdasal mo na hindi yun yung cause of death. Kasi ano malay mo, di ba? Baka na heart attack, di ba? Kasi kung na heart attack siya, wala kang pananagutan.
<laughs>